Hello guys, ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Mag-update po tayo sa inyo, guys. Pasensya na po, medyo matagal-tagal tayong hindi naka-update. <laughs> At medyo hindi naging maganda yung ating health at na tayo po ay na-hospital, guys. <laughs> Ngayon, kalalabas ko lang, guys. Ayan. So, after nating iwanan sila ng mga, wala namang buwan, guys. Wala namang ilang weeks lang. Weeks lang, guys. So, ayan po. Gusto kong ipakita sa inyo yung ating mga plants na wala po talagang as in na care, na naiwan lang talagang as in ganyan. Pero grabe guys, ang gaganda po nila. Makikita ninyo yung ating mga ano. Ayan. Si ano yan, Awayuki Variegata yan guys, cuttings. Gaganda po ng mga color nila guys. Ayan. Tingnan nyo po yung ating Lovely Rose. Ayan, ang ating Lovely Rose guys na pinagka-cut. At yan na po yung kanyang mga babies. Ganyan po siya kaganda guys. Ayan, nagpipink. Makulimlim ang ating panahon guys, pero kitang-kita po natin yung mga beauty nila. So, ayan po. Maiksing update lang po ito guys sa inyo kasi <laughs> gusto ko lang din ipakita sa inyo after ilang ano tayong wala tayo rito sa bahay na gusto kong ipakita sa inyo yung mga unang tingin natin sa kanila. So ayan po. At nag-grow pero parang nakikita natin super dry na sila guys. Super grabe ng pagka-dry nila. So ayan, kita natin yung pagkakulubot. Kulubot po ng kanilang mga dahon yung iba. Ayan. Ganda ni ano guys, so ni ano po yan, si Pink Vera Variegata. Ayan po. At ang mga babies po ng ating Titubans Variegated. Ayan, napakaganda po nila. Ayan, ang ating si Mendoza Variegated. Ayan. Yung ating variegata po ng ating love, ano ba yan? Purple Delight. Ayan guys. Yung head po niyan, hinedya po kasi. Ayan, inakit, nasa baba po yung ano natin, nasa deck. Oh, ang ating ano guys, ayan, ang ating pong opalina. Ang ganda. Ang ating opalina variegata. Ang ating Si ano guys yan, si Bradburiana variegated at saka po si Expatriata variegated crested po yung parehas yan guys. Ito si Expatriata variegated. Ayan. Para siyang moonstone, no, na ano. Kaya lang variegata siya. At ito naman po ang ating Bradburiana variegated. Ayan guys. At meron na akong maganda ritong ano guys. Ayan, nakikita ko. Si Oviforum ba yan guys? Ayan. At healthy healthy siya, variegated. Ayan, kasama po niya ay mga Chito Buns na mga pinagka-cut natin at mga babies na po yung iba dyan. Ayan guys. Ganda nila. Ayan guys, ang ating ano yan, leaf variation nating Lovely Rose. Ayan, si Californica nating variegata guys. Ayan. Ayan po. Ayan guys, ang ating Mebina variegata. Ayan. California Queen. Ayan guys. Para siyang parehas po ng ating, ayan guys, kung makikita niya. Para siyang Mebina, no? Pero iba yung pagka-variegata nito. Ang magkahawig sila, pero meron silang pagkakaiba. <laughs> Hindi ko lang ma-explain. <laughs> Paano man pagkakaiba nila? Para pati yung size ng kanilang ano guys, tignan nyo. Ayan. More on marami lang yellow yung ano, yung ating ang Mebina variegata. So, ayan po. Ganda ni ano guys, so Cubic Frost. Ayan. Yung ating mga chocolate something, ano, si bronze guys, si bronze po yan. Mga ano yan, propagation, leaf propagation natin yan na naglakihan na. So, ayan guys, ayan lang po. Update ko lang po sa inyo yung ating mga dito. Pakita natin yung ano rito. Ayan guys, ang ating ganda oh. Yung pag ganitong winter guys, winter season, ito po yung ating Blue Elf. Ayan. So, sa Blue Elf.
Si Hatch Pink guys, ayan. So at yung mga nandito rin guys, at mukhang healthy naman guys. Ang mga ito si ano ito? Si Rinsayana Raspberry. Ayan guys, si Rinsayana Raspberry. Ayan guys, ang dami na niyang babies. Ang dami ko ng babies din na nakuha dito. Ayan guys, ang dami na naman po niyang babies. So ayan. Tingnan niyo si Ariel guys, Ariel. Ito si Elsia, ayan. Ayan po, yung ating mga plants dito ay healthy rin sila. Ang tagal kong hindi naka-update sa inyo guys dyan po sa ating YouTube channel. Medyo matagal. So, ngayon po, sa susunod po kapag medyo mas okay na yung ating pakiramdam, mag-update po tayo ulit sa inyo. Ayan, medyo na ano lang po kasi tayo, medyo na-stranded tayo ng pag-update sa inyo guys dahil nga po yan, medyo hindi, ano, siguro dala na rin ng katandaan, humihina yung ating mga ano <laughs> sa katawan guys. So ayan po, kaya po ingat-ingat lang po tayo lahat. Ingat tayo na magkasakit, mahirap magkasakit, mahirap ma-hospital guys. So ayan lang po guys, thank you so much po for watching and have a good day po sa inyong lahat guys. Bye guys! Update lang po ito sa inyo. Thank you so much guys for watching. Sa mga bago po natin mga subscribers, hello po. At sana po wag po kayo magsasawang tangkilikin ng ating mga videos. <laughs> Yung ating mga ano para ay pakiclick na rin po guys yung ating bell para maano po kayo pag may mga bago tayong videos. So guys, thank you so much for watching and have a good day po. Bye guys!